Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga katribo. Welcome back dito sa aking channel. So for today's video, dahil na-invite tayo na dumalo sa isang birthday celebration dini sa Barangay Bancuro ay pumunta na din po tayo. Sinamantala na po namin dahil dini ay makakalibre na naman tayo ng pagkain, o diba? Ay sino pa bagang aayaw kapag may ganyang handaan ay digat sugod kong sugod para makalibre ng pagkain. Naisipan ko na ding mag-video din upang maipakita ko sa inyo ang kagandahan ng kapaligiran dini sa Barangay Bancuro at upang malaman ninyo uh, na ang Bancuro ay isa sa mga barangay dito sa ating bayan ng Naujan at ito ay may isang napakalawak na palayan at napakayaman ng lupa or napakataba ng lupa dito. Dahil natapos na ang anihan ay muling nagbabalik ang mga magsasaka dito upang muling simulan ang proseso ng panibagong pagtatanim ulit. Kaya ang ginagawa dito ay, ang tawag dito ay pag-aarado at pagpuputik ng talukan upang maihanda ito sa susunod na taniman. Alam naman natin na tayo mga Naujeños ay talagang likas na masisipag. Kaya kung ikaw ay matyaga at kung ikaw ay masipag ay meron kang mga free gulay, prutas na maaaring anihin tulad na nga lamang ng manggang kalabaw na ito. At hindi lang yan, maaari ka ring mag-alaga ng mga hayop dito sa amin sa bayan ng Naujan dahil free-free po kayo ditong mag-alaga ng mga hayop. Tulad na lamang ng mga gansa na ito na talaga namang napakaingay at napaka uh, agresibo kapag nakakakita ng tao. Ang sabi nga ng tiyuhin ko ay maigi nang mag-alaga ng garining gansa dahil ari ay parang aso na kapag nakakakita nga ng tao ay nag-iingay o di hindi mananakaw kapag nag-iingay. Tulad ng aso, kapag nakakita ng tao ang aso ay talagang babatukin ka at hindi yan titigil ng kakabatok. Tulad nga ng sinabi ko kanina na maraming pwedeng alagaan dito na hayop, iba't ibang klase ng hayop tulad na din ng baboy na ito na talagang uh, likas na uh, isa sa mga number one na inaalagaan dito sa aming barangay. Digat kapag may alaga kang baboy ay libre na kapag may handaan, hindi ka nabibili ng karne. Dini nga pala sa Barangay Bancuro, ang ginagamit dini sa pagpapatubig ng palayan ay ang irrigation. Ito ay may makina, ginagamitan ng makina para makakuha ng tubig mula sa ilalim ng lupa at maisupply sa kanilang mga palayan.
Kung makikita nyo naman na napaka-fresh at napakalinaw ng tubig na nanggagaling mula sa kailaliman ng lupa na naisusupply nga sa ating mga palayan dini sa ating barangay, sa Barangay Bancuro, Naujan Oriental, Mindoro. O kompleto yon. Ang isa sa mga bagay o mga places na gusto ko talaga ay dini sa Barangay Bancuro. Hindi lamang dahil meron akong mga kamag-anak dito, dahil napakaganda nga ng view dini. Dahil sobra na nga akong nahook at na-in love dini sa barangay na ari ay gusto kong dini nawari magpatayo ng bahay na aking titirhan someday. Tingnan nyo naman ang kapaligiran, napakaganda at napaka, ah, charming, napaka, ah, kung sa tao ay napaka-blooming na tao niya, di ba? Ay siya, ay aasawahin ko na wari ari. Bilang isang Naujeño at bilang isang Pilipino ay natural na sa atin ang pagkakaroon ng bayanihan sa mga katulad nitong okasyon. Tayo ay nagtutulong-tulong upang maipadama natin sa ating kapwa, sa ating kapamilya, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan na tayo ay over, um, helpful na tao. Kaya isa din ito sa mga ugali nating mga Pilipino na na kinagigiliwan ng ibang lahi. Dahil yung ibang lahi nga ay nag-aasawa ng mga Pilipino dahil tayo nga ay napakamatulungin na tao at tayo ay hospi- hospitable pa, o di ba? O mga foreigner, ano pang hinahanap nyo? Asawahin nyo na kaming mga Pilipino. Ay siya, kapag tayo ay inibig ng mga foreigner ay siguradong hinding-hindi sila magugutom din sa atin dahil napakalawak na nga ng palayan din sa atin ay napaka-fresh pa ng mga gulay at prutas. At hindi lamang yon, mga karne at isda ang kanilang makakain pa din sa ating mahal na bayan ng Naujan. At sigurado kayo mga foreigner, kapag kayo ay nakarating din sa aming bayan ng Naujan ay hinding-hindi na ho kayo aalis din sa aming bayan. Ito nga pala po ay ang tawag dito ay pagpupunla or pagpapatubo ng palay upang maihanda sa pagtatalok. Kapag handa na ang inyong talukan ay ito ay bubunutin ng mga kababaihan upang mailipat sa talukan na maaari ninyong pagtalukan. So hanggang dito na lamang po ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. I love you all.